Sa likod ng bawat ngiti, may lihim na laro ng kapangyarihan. Sa bawat kilos at salita ng tao, may nakatagong taktika na maaring mag-angat o magpabagsak sa iyo. Ito ang mundo na hindi nakikita ng karamihan, isang mundo kung saan ang nagtatagumpay ay yaong marunong magbasa, maglaro, at kumontrol ng dynamics ng kapangyarihan. Kung sa nakaraan ay tinalakay natin ang unang 10 batas ng kapangyarihan, ngayon ay mas lalalim pa tayo. Dahil mula batas 11 hanggang 20, hindi na simpleng taktika ang nakapaloob dito. Ito na ang mga estratehiyang ginagamit ng mga emperador, mga lider ng digmaan, at kahit ng mga taong nakangiti sa likod mo habang hawak nila ang lubid ng iyong kinabukasan. Ang mga batas na ito ay hindi laging maganda pakinggan, pero hindi natin pwedeng itanggi na totoo sila dahil sa likod ng moralidad at dapat nananatili ang katotohanan. Kung hindi mo gagamitin ang kapangyarihan, ikaw mismo ang magiging biktima nito. Minsan, ang pagkakamali ay hindi dahil mahina ka, kundi dahil hindi mo alam ang tamang galaw. Ang hindi marunong gumamit ng batas ng kapangyarihan ay para bang pumapasok sa digmaan ng walang armas. At sa laro ng buhay, sino ba ang gustong talunan? Kaya sa episode na ito, bubuksan natin ang mga susunod na 10 batas mula batas 11 hanggang 20. Mga aral na maaaring magturo sa'yo kung paano ka magiging isang manlalaro at hindi laruan ng iba. Dahil sa huli, ang tunay na kalayaan ay nasa kamay ng may kontrol. Law 11. Learn to keep people dependent on you. Sa laro ng kapangyarihan, ang pinakamahalagang sandata ay hindi pera o armas, kundi ang dependency. Kapag ang isang tao ay hindi makagalaw ng wala ka, hawak mo ang kanilang kinabukasan. Ngunit kung sila ay may kakayahang mabuhay kahit wala ka, madali ka nilang talikuran. Ang sikreto ng tunay na kontrol ay ang paggawa sa iba na hindi mabubuhay, nang hindi ka kasama sa kanilang mundo. Isang makapangyarihang halimbawa nito ay si Cardinal Richelieu ng Pransya noong ika-17 siglo. Bilang pangunahing tagapayo ng hari, hindi lamang siya basta nagbigay ng payo, ginawa niyang imposible para sa maharlika at mga opisyal na mabuhay ng walang tulong niya. Siya ang pinagmumulan ng yaman, posisyon at proteksyon. Kapag siya ay kinalaban, ang sinuman ay nawawalan ng lahat ng kanilang pinaghirapan dahil ang pundasyon ng kanilang buhay ay nakasalalay sa kanya. Ganito rin ang estratehiyang ginamit ng mga emperador ng China. Hindi nila hinayaang lumakas ang kanilang mga general ng higit kaysa sa kanila. Ang bawat general ay binibigyan ng posisyon at kapangyarihan, ngunit sapat lamang upang manatili silang tapat. Ang supply, yaman at seguridad ay kontrolado ng emperador. Kaya kahit anong lakas ng isang general, hindi sila nagiging banta dahil ang mismong kaligtasan nila ay nakadepende sa trono. Sa modernong panahon, ang prinsipyong ito ay makikita sa mga relasyon at trabaho. Kapag ikaw ang laging solusyon sa problema ng isang tao, sa pera, emosyon, o kahit simpleng pangangailangan, unti-unti, silang nawawalan ng kakayahang kumilos ng mag-isa. At sa oras na sila ay masanay sa'yo, nagiging mahirap para sa kanila na kumawala. Ang dependency ay nagiging kadena na ikaw lamang ang may hawak. Ngunit may panganib sa paggamit ng batas na ito.
Kapag napansin ng tao na ginagamit sila o sinasadya mong itali sila sa iyo, maaari silang maghiganti o kumawala. Ang sikreto ay gawin itong parang natural, na sila mismo ang pumili na umasa sa iyo, kahit ikaw ang nagtulak sa kanila sa sitwasyong iyon. Ang pinakamabisang kontrol ay iyong hindi halata. Huwag mong hayaang mabuhay ang iba nang hindi ka nila kailangan. Sa negosyo, sa politika, at sa personal na buhay, kapag ikaw ang ugat, ikaw ang buhay. At sa mundong ito, walang kusang pumuputol sa pinagmumulan ng kanilang sariling hininga. Law 12. Use selective honesty and generosity to disarm your victim. Ang katotohanan ay isa sa pinakamabisang sandata ng sinungaling. Kapag palagi kang peke, madali kang mabubuking. Ngunit kapag minsan ka lang naging tapat, nagiging mas mapaniwalaan ka. Ito ang tinatawag na selective honesty, isang maliit na katapatan o kabaitan na kayang bumuo ng tiwala na maaari mong gamitin para sa sarili mong kapakinabangan. Isang kilalang halimbawa nito ay si conman Victor Lustig, ang taong dalawang beses na nagbenta ng Eiffel Tower noong 1920s. Bago niya dayain ang kanyang mga biktima, lagi muna siyang nagpapakita ng maliit na kabutihan o pagiging tapat sa maliliit na bagay. Kapag nakumbinsi niyang siya ay mapagkakatiwalaan, sa kanya ipinapasok ang malaking scam. Ang maliit na patak ng katapatan ang naging susi upang lunukin ng mga tao ang kanyang pinakamalalaking kasinungalingan. Ganito rin ang taktika ng maraming pinuno sa kasaysayan. Si Otto von Bismarck, halimbawa, ay kilala sa pagiging tuso sa diplomasya. Ngunit paminsan-minsan, naglalabas siya ng tunay na layunin o nagpapakita ng di inaasahang kabutihan. Ang kanyang mga kaaway ay naniniwala na siya ay tapat at sa oras na sila'y bumaba ang depensa, doon niya ipinapalo ang kanyang estratehiya. Sa makabagong panahon, ang selective honesty ay ginagamit pa rin sa negosyo. Ang isang kumpanya ay maaring magbigay ng maliliit na libreng serbisyo upang makuha ang tiwala ng kliyente. Sa relasyon, maaaring gumamit ng isang malinis na kumpisal upang linlangin ang partner at sa gayon ay maitago ang mas malalaking lihim. Kapag naniniwala ang tao na ikaw ay tapat, hindi na nila masyadong pinapansin ang mga kahina-hinalang kilos mo. Ngunit ang susi ay balanse. Kapag sobra kang mapagbigay o sobrang tapat, maaari kang magmukhang desperado o mapaghinalaan. Ang selective honesty ay epektibo dahil ito ay bihira at strategic. Ito ay parang pain na nagbubukas ng pinto sa tiwala ng iba, isang sandata na kapag ginamit sa tamang oras, ay mas matalim pa kaysa sa espada. Isang maliit na butil ng katapatan o kabutihan ay kayang itumba ang pinakamalakas na depensa. Dahil ang tao ay likas na gustong maniwala sa mabuti, at kapag ginamit mo ito laban sa kanila, sila mismo ang magbubukas ng pinto para mapasok mo.
Law 13. When asking for help, appeal to self-interest, never to mercy or gratitude. Isa sa pinakamalaking pagkakamali ng tao ay ang maniwalang tutulong ang iba dahil sa awa o utang na loob. Ang totoo, karamihan sa tao ay kumikilos lamang kung may makukuha silang kapalit. Kaya kung hihingi ka ng tulong, huwag mong ipakita ang iyong kahinaan, ipakita mo kung ano ang makukuha nila kapag tumulong sila. Ang pag-asa sa awa ay para sa talunan, ngunit ang paggamit ng interes ng iba ay para sa manlalaro ng kapangyarihan. Sa kasaysayan, si Oliver Cromwell ng Inglaterra ay mahusay na gumamit ng prinsipyong ito. Nang kailangan niya ng suporta mula sa kanyang mga sundalo at politiko, hindi siya nagpakumbaba o nagmakaawa. Sa halip, ipinakita niya kung paano makikinabang ang mga ito kapag siya ang nagtagumpay, kapangyarihan, lupain at yaman. Sa huli, nakamit niya ang suporta na hindi niya makukuha kung awa lamang ang kanyang inasahan. Isa pang halimbawa ay si Abraham Lincoln. Kapag kailangan niya ng kakampi, hindi siya humihingi ng tulong dahil tama ang kanyang panig. Sa halip, ipinapakita niya kung paano makikinabang ang kabilang partido sa kanyang panukala. Ang resulta, nakakuha siya ng suporta mula kahit sa mga taong dati niyang kaaway. Sa modernong buhay, makikita natin ito sa negosyo. Kapag ikaw ay nanghihiram ng puhunan, huwag mong sabihing, "Maawa ka naman sa akin." Ang mas epektibo, kung sasali ka rito, lalaki ang kita mo. Sa relasyon naman, imbes na magmakaawa para manatili ang isang tao, ipakita mo kung ano ang mawawala sa kanila kapag nawala ka. Ang interes nila mismo ang magbabaon ng kadena sa iyo. Ngunit may panganib din dito. Kapag sobra mong pinapakita na ginagamit mo ang interes nila, baka mapansin nilang ikaw ay tuso. Kaya ang sikreto ay balutin ito sa anyo ng pakikipagkaibigan o pagtutulungan. Dapat maramdaman nila na ang tulong ay para sa kapakinabangan ng lahat, kahit sa totoo ay ikaw lamang ang tunay na nakikinabang. Sa huli, ang aral ng Law 13 ay malinaw, huwag mong ipagkatiwala ang kapalaran mo sa awa o utang na loob. Sa halip, igapos mo ang kapangyarihan ng iba gamit ang sarili nilang interes. Dahil sa dulo, walang mas matibay na kadena kaysa sa pagnanais ng tao para sa sariling pakinabang. Law 14. Pose as a friend, work as a spy. Sa digmaan, ang pinakamakapangyarihang sundalo ay hindi ang may pinakamatalim na espada, kundi ang may pinakamaraming impormasyon. Sa laro ng kapangyarihan, ang kaalaman ay bala. Ang sikreto ng tagumpay ay hindi palaging nasa lakas, kundi sa kakayahang malaman ang iniisip at itinatago ng iba. At ang pinakamadaling paraan para makuha ito, magpanggap bilang kaibigan. Isang makasaysayang halimbawa ay si Francis Walsingham, ang espiya ni Queen Elizabeth I ng Inglaterra. Sa ilalim ng anyong mabait na tagapayo at kaibigan, nakakuha siya ng mahahalagang impormasyon mula sa mga kaaway ng reyna. Ang kanyang mga kaibigan ay hindi nakakaalam na ginagamit lamang sila para mahuli ang mga nagbabalak na pabagsakin ang trono. Sa huli, ang kanyang pagkukunwaring pakikipagkaibigan ang nagligtas sa kaharian. Gamit din ito ng mga emperador ng Roma. Madalas, silang nagpapadala ng mga tagapayo at kasama sa kanilang mga general at senador Pero ang tunay na layunin sa taong ito ay magulat ng bawat kilos at lihim pabalik sa emperador. Ang ngiti ng kaibigan ay naging takip lamang ng mga matang nakamasid. Sa modernong panahon, makikita ito sa mga kumpanya. May mga empleyadong nag-aakalang may tunay silang kaibigan sa opisina, ngunit ang totoo, ang taong iyon ay kumukuha lamang ng impormasyon, mga plano, hinaing at kahinaan para i-report sa boss. Sa relasyon man, may mga tao ring nagpapanggap na mabait at mapagkakatiwalaan, pero ginagamit ang tiwala para manipulahin at makuha ang gusto. Ngunit may panganib dito. Kapag nalaman ng isang tao na espiya ka, ang galit at takot na kanilang mararamdaman ay maaaring magbunsod ng matinding paghihiganti. Kaya dapat itong gawin ng maingat, banayad at hindi halata. Dapat maniwala sila na kusang loob nilang ibinabahagi ang kanilang mga sikreto, kahit ikaw ang tunay na nagudyok. Ang aral ng Law 14 ay malinaw. Ang impormasyong nakukuha mula sa tiwala ay mas makapangyarihan kaysa anumang puwersa. Magpanggap bilang kaibigan, at ang mismong bibig ng iba ang magbibigay sa iyo ng sandata na papatay sa kanila. Law 15, Crush your enemy totally. Sa mundo ng kapangyarihan, walang mas delikado kaysa sa kaaway na binigyan ng pagkakataong mabuhay. Ang iniwang sugat ay maaaring maghilom, ngunit ang poot ay nananatili. Kapag hindi mo tinapos ang laban, magbabalik ang iyong kaaway na mas malakas, mas matalino, at mas determinado. Kaya ang tunay na estratehiya, kapag lumaban ka, durugin sila ng buo. Isang halimbawa nito ay ang kwento ni Liu Bang, unang emperador ng Han Dynasty sa China. Matapos talunin ang kanyang mga karibal, tiniyak niyang wala nang sino man sa kanila ang makakabangon muli. Pinugutan niya ng ulo ang ilan, ipinatapon ang iba, at ang natira ay nawalan ng anumang kapangyarihan. Dahil dito, ang kanyang dinastiya ay namuno sa loob ng 4 na siglo. Kung nagpakita siya ng awa, baka hindi niya nakuha ang ganoong tagal ng pamumuno. Ganito rin ang ginawa ni Alexander the Great. Sa bawat syudad na nagtangkang lumaban, kanyang winawasak ang pader, sinusunog ang ari-arian at pinapatay ang pinuno. Walang pagkakataon para bumangon. Ang mensahe ay malinaw. Kapag ikaw ay lumaban kay Alexander at natalo, tapos na ang lahat. Walang pagbabalik, walang ikalawang pagkakataon. Sa modernong buhay, makikita ang prinsipyong ito kahit sa negosyo. Kapag may kompetisyon na lumalaban sa iyo, ang pagbibigay ng maliit na espasyo ay maaaring magbunga ng iyong pagkatalo. Ang mga malalaking kumpanya ay bumibili o dinidiskaril ang kanilang mga karibal upang hindi na sila muling makabangon. Sa personal na relasyon, ang pag-iwan ng kaunting pag-asa sa isang taong nasaktan mo ay maaring magdulot ng matinding paghihiganti sa hinaharap, ngunit may babala ang batas na ito. Ang pagdurog sa kaaway ay dapat gawin ng mabilis at tiyak. Kung ito ay pinahaba, lalong titindi ang kanilang poot. Ang tunay na katalinuhan ay nasa pagtukoy kung sino ang dapat durugin at kung kailan ito gagawin. Hindi lahat ng laban ay dapat tapusin sa dugo, ngunit dapat tuluyang alisin. Ang aral ng Law 15 ay simple na ngunit mabagsik. Ang awa ay maaaring maging iyong kamatayan. Sa digmaan ng kapangyarihan, mas mabuti nang matapos ang isang laban ng walang pagbabalik kaysa hayaang muling sumiklab ang apoy na maaari mong ikamatay. Law 16. Use absence to increase respect and honor. Kapag palagi kang nakikita, nagiging ordinaryo ka. Ang sobra mong presensya ay nakakasawa at ang halaga mo ay bumababa. Ngunit kapag marunong kang mawala sa tamang oras, ang iyong kawalan ay nagiging sandata. Sa pagitan ng iyong pag-alis at pagbabalik, tumataas ang iyong halaga. At ang mga tao ay muling natututo kung gaano ka nila kailangan. Isang halimbawa nito ay si Napoleon Bonaparte. Nang siya ay ipinatapon sa Elba, akala ng lahat tapos na ang kanyang kwento. Ngunit ang kanyang pansamantalang pagkawala ay nagpaalala sa kanyang mga sundalo at sa buong Pransya kung gaano kalakas ang kanyang impluwensya. Sa mga kanyang pagbabalik, sinalubong siya ng libo-libong taga-suporta na handang muling ipaglaban siya. Kung nanatili siya ng palagi sa mata ng lahat, baka hindi siya muling tumaas sa ganong antas ng paghanga. Maging sa sinaunang kultura ng Japan, ginagamit ang prinsipyong ito. Ang mga daimyo at shogun ay hindi basta naglalantad ng sarili. Madalas silang nagkukulong o nagpapakita lamang sa mga piling pagkakataon. Ang kanilang kawalan ay nagdadala ng hiwaga at ang bawat pagpapakita ay nagiging makapangyarihan at kahanga-hanga. Sa modernong panahon, makikita ito sa mga relasyon. Kapag palagi kang available, madali kang balewalain. Ngunit kapag marunong kang lumayo, mas napapansin ang iyong halaga. Sa negosyo at showbiz, maraming personalidad ang sinasadyang magpahinga o umiwas muna sa spotlight. Sa kanilang pagbabalik, mas malakas ang dating, mas mataas ang respeto, at mas matindi ang impluwensya. Ngunit may panganib din. Ang sobrang pagkawala ay maaaring magbunga ng paglimot. Ang sikreto ay timing. Dapat sapat lamang ang iyong kawalan upang muling ipaalala ang iyong kahalagahan, hindi upang tuluyang mawala ka sa alaala. Sa huli, ang aral ng Law 16 ay malinaw. Ang tamang pag-alis ay hindi pagkawala ng kapangyarihan, kundi pagpapalakas nito. Kapag marunong kang magpawala, mas lalo kang hahanapin. Kapag marunong kang bumalik, mas lalo kang igagalang. Law 17. Keep others in suspended terror. Cultivate an air of unpredictability. Ang tao ay likas na naghahanap ng kasiguraduhan. Kapag alam nila ang susunod mong kilos, nagiging kampante sila. Ngunit kapag hindi ka mahulaan, sila ay nababalisa at natatakot. Ang hindi inaasahang galaw ay mas mabagsik kaysa sa matinding puwersa dahil ang isip ng tao ay laging takot sa hindi nila alam. Kaya upang maghari, gawin mong misteryo ang iyong sarili, isang unos na hindi nila matansya kung kailan darating. Isang makasaysayang halimbawa ay si Ivan the Terrible ng Russia. Kilala siya sa pagiging pabago-bago ng isip.
Minsan maawain, minsan malupit. Hindi alam ng kanyang mga opisyal kung kailan sila paparusahan o gagantimpalaan. Dahil dito, sila ay nabuhay sa takot at lubos na naging masunurin. Ang kawalan ng kasiguraduhan ang naging sandata ni Ivan upang manatili sa trono. Ganito rin ang ginamit na taktika ni Adolf Hitler. Ang kanyang mga general at ministro ay laging nakalugmok sa pangamba dahil hindi nila alam kung anong biglaang desisyon ang gagawin niya. Ang kanyang unpredictable na galaw ay naging dahilan kung bakit, kahit ang pinakamalalapit sa kanya, ay takot na takot siyang kalabanin. Ang takot na iyon ang nagbigay sa kanya ng kontrol. Sa modernong panahon, makikita ito sa mga leader ng negosyo at relasyon. Ang taong hindi mo mahulaan, minsan malamig, minsan mainit, ay nagiging sentro ng atensyon. Ang mga tao sa paligid nila ay laging alerto, nag-aalangan, at natatali sa kanilang presensya. Ang unpredictability ay nagiging paraan upang hawakan ang emosyon at isip ng iba. Ngunit may babala ang batas na ito. Kapag sobra ang pagiging unpredictable, maaari kang mawalan ng tiwala o maging katawa-tawa. Dapat itong gamitin sa tamang antas, sapat upang lumikha ng tensyon at takot, pero hindi hanggang sa tuluyang mawalan ng saysay ang iyong liderato. Ang aral ng Law 17 ay malinaw. Ang takot sa hindi mahulaan ay mas matindi kaysa sa takot sa alam na panganib. Kapag hindi nila alam kung ano ang susunod mong galaw, hawak mo sila sa tanikala ng kanilang sariling imahinasyon. Law 18. Do not build fortresses to protect yourself. Isolation is dangerous. Sa unang tingin, ang pagtatago at pagtatayo ng pader ay parang seguridad. Kapag nagkukulong ka sa sarili, pakiramdam mo ay ligtas ka mula sa mga kaaway. Ngunit sa larangan ng kapangyarihan, ang sobrang pag-iisa ay isang kamatayan. Kapag nag-isolate ka, nawawalan ka ng impormasyon, koneksyon at impluensya. Ang tunay na depensa ay hindi ang pader, kundi ang ugnayan sa mga tao. Isang makasaysayang halimbawa ay si Emperor Qin Shi Huang ng China, ang nagtayo ng Great Wall. Bagamat ito ay nagbigay proteksyon laban sa mga barbaro, unti-unti siyang naging hiwalay sa kanyang mga nasasakupan. Natatakot siya sa pag-atake at pagtataksil, kaya nagkulong siya sa palasyo at napaligiran ng mga bantay. Sa kanyang isolation, dumami ang lihim na kalaban at sa kalaunan, ang kanyang dinastiya ay mabilis na bumagsak matapos ang kanyang kamatayan. Samantalang si Louis XIV ng France, kilala bilang The Sun King, ay gumawa ng kabaligtaran. Sa halip na magtago, dinala niya ang lahat ng maharlika sa Versailles. Sa ganitong paraan, siya ang sentro ng kapangyarihan at impormasyon. Hindi niya sila iniwasan, sa halip, pinanatili niya silang malapit upang makita ang bawat galaw at mahawakan ang bawat lihim. Sa modernong panahon, makikita ito sa mga lider na pinipiling iwasan ang kanilang mga tauhan. Ang mga boss na nagkukulong sa opisina at umaasa lamang sa mga tagapamagitan ay kadalasang walang alam sa tunay na sitwasyon.
Ang mga leader na nasa lupa, nakikisalamuha, at nakakausap ang kanilang tao, sila ang nakakaalam ng pulso ng lahat at mahirap talikuran. Ngunit may panganib din kung sobra kang bukas. Ang kawalan ng distansya ay maaaring magbunga ng sobrang pagka-accessible, and Mars kang gamitin o manipulahin. Ang sikreto ay balanse, manatiling malapit upang makuha ang impormasyon, ngunit sapat na malayo upang manatiling iginagalang at kinatatakutan. Ang aral ng Law 18 ay malinaw. Ang isolation ay hindi proteksyon, kundi bitag. Kapag naputol ka sa koneksyon ng mundo, ikaw ay bulag at mahina. Ngunit kapag pinanatili mong bukas ang iyong ugnayan, hawak mo ang kapangyarihan na wala sa mga nagtatago sa kanilang sariling mga pader. Law 19. Know who you're dealing with. Do not offend the wrong person. Sa laban para sa kapangyarihan, hindi lahat ng tao ay pantay. May mga taong madaling patawarin at mayroon namang mga taong ang kaunting insulto lamang ay nagbubunga ng habambuhay na paghihiganti. Kaya bago ka gumawa ng galaw, alamin muna kung sino ang kaharap mo. Dahil ang isang maling tao, iyong na-offend ay maaring maging dahilan ng iyong pagbagsak. Isang makasaysayang halimbawa ay ang pagkakamali ni Nicias, isang general ng Athens noong Peloponnesian War. Masyado niyang minamaliit si Alcibiades, isang ambisyosong leader. Dahil sa pang-aapi at pagkakamali sa pakikitungo, si Alcibiades ay lumipat sa Sparta at kalaunan sa Persia, dala-dala ang lahat ng sikreto ng Athens. Ang isang pagkakamali sa pagtrato sa maling tao ang nagtulak sa pagbagsak ng kanilang kampanya. Isa ring halimbawa ay si Wu Zetian, ang nag-iisang babaeng empress sa kasaysayan ng China. Maraming ministro ang nagkamali sa pagtrato sa kanya, iniisip na siya ay isang babaeng walang kakayahan. Ngunit bawat insulto at pangmamaliit ay kanyang itinago, at kalaunan ay ginamit upang alisin sila sa kapangyarihan. Hindi nila alam na ang babaeng kanilang minamaliit ang siyang magiging pinakamakapangyarihang tao sa imperyo. Sa modernong panahon, makikita natin ito sa trabaho at relasyon. May mga boss o katrabaho na madaling lapitan, ngunit mayroon ding sensitibo at mapanumbat. Kung hindi mo kilala ang kanilang kahinaan at ego, maaring ikaw mismo ang targetin nila ng galit. Ang taong nainsulto ng mali ay hindi basta nakakalimot. Ang taktika ng dark psychology dito ay malinaw. Obserbahan muna bago kumilos. Suriin ang personalidad, galit, at antas ng ego ng kaharap mo. Ang hindi marunong kumilatis ay nagiging biktima ng sariling kamangmangan. Ang aral ng Law 19 ay simple ngunit nakamamatay kapag binalewala. Ang maling tao na na-offend ay maaring maging iyong pinakamalakas na kaaway. Ang kapangyarihan ay hindi nakukuha sa tapang lamang, kundi sa karunungan kung sino ang dapat lapitan at sino ang dapat iwasan.
Law 20. Do not commit to anyone. Sa mundo ng kapangyarihan, ang pagiging malaya ay isang armas. Ang sino mang mabilis na kumakampi o sumusumpa ng katapatan ay agad nawawala ng kontrol dahil nagiging alipin sila ng pinanigan nila. Ang tunay na makapangyarihan ay yaong hindi ganap na pumapanig sa alinmang panig, kundi pinaglalaruan ang magkabilang kampo upang pareho silang makinabang. Isang halimbawa nito ay si Cardinal Richelieu ng France. Noong panahon ng 30 Years' War, bagamat Katoliko siya, sinuportahan niya ang mga Protestanteng bansa laban sa Katolikong Habsburg Empire. Hindi dahil sa paniniwala, kundi dahil ito ang magpapanatili ng kapangyarihan ng France. Hindi siya nag-commit sa relihiyon bilang basehan ng politika, kundi sa kapangyarihan mismo. Si Elizabeth I ng England ay gumamit din ng parehong taktika. Maraming hari ang nag-propose ng kasal upang makuha ang kanyang suporta, ngunit hindi siya kailanman nagpakasal. Sa halip, pinanatili niyang umaasa at umaaligid ang iba't ibang bansa, bawat isa'y umaasang sila ang pipiliin. Sa ganitong paraan, nakontrol niya ang kapangyarihan ng hindi nagbibigay ng buong sarili sa kahit sino. Sa modernong panahon, makikita ito sa negosyo at politika. Ang mga taong hindi agad nagko-commit sa isang kumpanya, grupo o alyansa ay may mas malaking leverage. Kapag ikaw ay malayang manindigan o umatras, ikaw ang may hawak ng presyo ng iyong katapatan. Ang taong madaling sumumpa ng loyalty ay madaling gamitin at itapon. Ngunit may babala rin, huwag ipakita ng hayagan na wala kang commitment, dahil maaari kang magmukhang walang paninindigan. Ang sikreto ay panatilihin ang impresyon na ikaw ay interesado, ngunit hindi kailanman nagbibigay ng buong sarili. Sa ganitong paraan, lahat ay lalapit sa iyo, at ikaw ang makikinabang sa kanilang alok. Ang aral ng Law 20 ay malinaw. Ang hindi nagko-commit ay malaya, at ang malaya ay may kontrol. Kapag ikaw ay hindi pag-aari ng kahit sino, ikaw ang tunay na nagmamay-ari ng iyong kapangyarihan. Sa bawat batas na ating tinalakay mula 11 hanggang 20, isang katotohanang hindi maitatanggi ang paulit-ulit na lumilitaw. Ang kapangyarihan ay hindi para sa mahina, kundi para sa marunong magbasa ng tao at marunong maglaro ng laro. Hindi sapat na ikaw ay matalino. Kailangan mong maunawaan ang likas na dilim na bumabalot sa puso ng bawat isa sa paligid mo. Kung iyong napansin, bawat kasaysayan ay may parehong ugat. Hindi dahil sila ang pinakamalakas, kundi dahil sila ang pinakatuso, ang pinakamapagmatyag, at ang handang gumawa ng bagay na kinatatakutan ng iba. Ang mga taong nagtagumpay ay hindi sumunod sa ordinaryong pamantayan. Bagkus nilaro nila ang sistema hanggang ang sistema mismo ang yumuko sa kanila. Ngunit tandaan, mas malalim kaysa sa dati mong estado. Ang kapangyarihan ay parang apoy. Kapag hawak mo ng tama, nagbibigay ng liwanag at init. Pero kapag napabayaan, susunugin ka nito hanggang wala nang matira. Sa mundong puno ng mga ngiti, ngunit may tinatago palang mga patalim, ikaw ay may dalawang pagpipilian, maging biktima ng laro o maging manlalaro na hindi natatalo. Ang 48 Laws of Power ay hindi para sa lahat. Ngunit kung ikaw ay handang yakapin ang dilim, dito mo lamang matututunan ang tunay na kahulugan ng kontrol.
Ito ang dahilan kung bakit dapat kang manatili. Dahil ang susunod na mga batas, mula 21 hanggang 30, ay mas matalim, mas mapanganib, at mas malapit sa linya ng pagkaligtas at pagkawasak. At tanging ang matapang lamang ang may kakayahang maglakbay ng mas malayo sa landas na ito. Ito ang Darkness of Truth, and tandaan, sa mundong ito, ang hindi marunong maglaro ng kapangyarihan, siya ang nagiging laruan ng iba.